Hello guys. So dito sa anim natin guys, oh, mayroon na naman napilay. Hey! Ay, pasaway kayo. Ay, hindi naman makatayo yung isa. Ay, grabe naman kayo. Yan, hiwalay na naman na. Eh! Hiwalay na naman natin yan guys. Hey! Ikaw naman yata yung nangluloko. Huwag mo, ubos mo na yung mga kwan mo, mga kasama mo dyan. Pilay na naman yung isa. Ang bihira naman itong mga baboy na to. Saan ka naman ngayon ilalagay? Eh! Ay, ganun palang ginagawa. Ay, kaya napipilay guys. Oh. Eh! Eh! Pasaway din itong malalaki na to. Yung kawawa ka na. Lipat na natin. Sama na natin dun sa kabila guys. Dalawa na sila dito. Dito na natin sila lagay. Try natin na dalawa na sila dyan. Kawawa. Ubusin. Hindi na din kumain nito. Ang bihira yung pinilay na naman, okay pa lang kahapon eh. Wala na, ayaw naman kumain din nito. Ay, grabe. Pasaway yung mga baboy na yan. Tatlo na yung hiniwalay natin doon. Lima na lang yun natira doon. Saan kaya kita ilagay na naman?